Napansin mo ba na kahit hindi mainit o kinakabahan, biglang nagpapawis ng sobra ang iyong mga kamay? Kapag nakikipagkamay ka, minsan ba'y nahihiya ka dahil basa ito? O kaya naman, hirap kang humawak ng cellphone o papel dahil dumudulas ito sa pawis? Kung oo ang sagot mo, hindi ka nag-iisa.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Ang labis na pagpapawis ng kamay ay tinatawag na palmar hyperhidrosis, isang kondisyon kung saan hindi normal ang produksyon ng pawis sa ating mga palad. Pero bakit ito nangyayari? At higit sa lahat, paano natin ito makokontrol? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Bago natin alamin ang mga solusyon, dapat muna nating maintindihan kung bakit nagkakaroon ng pawising kamay. May ilang posibleng dahilan kung bakit nangyayari ito. Una, overactive sweat glands. May tinatawag tayong eccrine glands na responsable sa pagpapawis. Normal ito para mapanatili ang tamang temperatura ng katawan. Pero para sa mga may palmar hyperhidrosis, sobrang aktibo ang mga glandulang ito, kaya kahit hindi mainit, tuloy-tuloy ang pagpapawis ng kamay. Pangalawa, genetic o namamanang kondisyon. May malaking posibilidad na namamana ang sobrang pagpapawis ng kamay. Ayon sa mga pag-aaral, kung may kamag-anak kang may hyperhidrosis, mas mataas ang chance mong magkaroon din nito. Pangatlo, autonomic nervous system dysfunction. Ang ating autonomic nervous system ang namamahala sa mga kilos ng katawan na hindi natin kusang pinapakilos, kasama na ang pagpapawis. Kapag mayroong imbalance o overactivity sa sistemang ito, maaring magresulta ito sa labis na pagpapawis kahit hindi kinakailangan. Pang-apat, stress at anxiety. Alam mo ba na ang pagpapawis ng kamay ay konektado rin sa emosyon? Kapag tayo ay kinakabahan, nai-stress o may social anxiety, mas nagiging aktibo ang sweat gland sa kamay. Ito ay dahil sa fight or flight response ng ating katawan. Panglima, hormonal changes. Sa panahon ng pagbibinata, pagbubuntis o menopause, nagkakaroon ng pagbabago sa antas ng hormones na maaaring magdulot ng sobrang pagpapawis. Ito ay dahil sa epekto ng hormones sa nerve signals na nagpapagana sa sweat glands. Pang-anim, medical conditions o sakit. May ilang sakit na nagdudulot ng labis na pagpapawis, kabilang ang hyperthyroidism, diabetes at infection o lagnat. Good news! Maraming paraan para mabawasan o makontrol ang pawising kamay. Narito ang ilan sa pinaka-epektibong solusyon. Una, gumamit ng antiperspirant. Mayroong clinical strength antiperspirant na may aluminum chloride na tumutulong sa pagharang ng sobrang pawis. Pangalawa, baby powder o cornstarch. Nakakatulong itong sumipsip ng pawis at panatilihing tuyo ang kamay. Pangatlo, cold compress o ice pack. Ang malamig na temperatura ay nakakatulong sa pagpapaliit ng sweat glands. Pang-apat, stress management techniques. Subukan ang deep breathing, meditation at yoga para mabawasan ang anxiety-related sweating. Para sa mas matinding kaso, meron ding medical treatments, prescription antiperspirants, oral medications, iontophoresis therapy, Botox injections, at sympathectomy surgery.
Ang pawising kamay ay maaring makaapekto sa ating pang-araw-araw na gawain, pero hindi ito dapat maging hadlang. May simple at advanced na solusyon para rito. Kung nakakaranas ka ng ganitong problema, subukan ang mga home remedies at kung kinakailangan, kumonsulta sa doktor para sa mas angkop na paggamot. Kung nakatulong ang video na ito, i-like at i-share para makatulong din sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming useful at science-backed content tulad nito.